Matumal pa rin daw ang bentahan ng mga bulaklak sa La Trinidad, Benguet kahit na bagsak presyo na ito. Tumataas daw kasi ang kompetisyon sa iba pang rehiyon ngayong papalapit na ang undas. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Bumiyahe pa ng halos dalawang oras ang singkwenta y nuwebe anyos sa si Evangeline sa La Trinidad, Benguet mula sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Target niyang mamakyaw ng mga bulaklak para ibenta. Mas mura kasi ang bintahan ng mga bulaklak sa Benguet at mas matagal din daw itong malanta.
Okay na, mababa ang presyo ngayon ng bulaklak eh. O, hindi gaya last year. Medyo mataas kasi namuhunan kami ng one ten, eh ngayon halos sixty lang.
Kung pabor kay Evangeline ang murang mga bulaklak at kakaunti pa lang nakasabayang mamili, problema naman yan sa mga nagtitinda. Katunayan, kahit bagsak presyo na ang bintahan ng mga bulaklak sa La Trinidad, matumal pa rin daw ang bintahan. Ang dahilan, kompetisyon sa ibang rehiyon. Kaya ang tinderang si Criselda, problemado kung paano mababawi ang puhunan. Ang mga bulaklak kasi na dating nabebenta niya sa two hundred fifty pesos kada bundle, ngayon umaabot na lang ng one hundred twenty pesos.
Iba't ibang presyo at iba't ibang klase ng bulaklak. Pero kung ikukumpara namin presyo last year, matumal ngayon.
Kung titignan natin, marami ng tinda sa booth ng La Trinidad. Marami na ring stalls and we can see on Facebook na marami na ring nagla-live selling ng bulaklak.
Sa ngayon, naglalaro sa four hundred hanggang five hundred pesos ang kada bundle ng rosas, habang two hundred fifty hanggang two hundred eighty naman ang kada bundle ng Malaysian Moms. Naglalaro rin sa hanggang two hundred pesos ang presyo ng iba pa mga bulaklak, habang ang sunflower mabibili ang isang piraso ng hanggang one hundred pesos. Umaasa naman ang mga flower vendor na makakabawi sila habang papalapit ang undas. Nagbabalita mula sa frontline, John Arua, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.